Tips mula kay Ka Fiber T V. Yan. Kapag nagwawax ka ng molde, uh, siguruhin mong maalis lahat ng mga wax na yan. Kasi lalo na kung yung mga pinhole na white na yan. Kasi lalo na kung gelcoat finish ang labanan, uh, pagkatapos nito, uh, ma-remove, kailangan na lang natin siyang i-polishing. Yan. Kapag marami tayong mga pinhole na white na yan, makikita yan sa product. Kaya tanggalin natin yan. Yung mga mark ng wax na yan, tanggalin natin lahat. Ito yung mga kailangan natin kapag gelcoat finish ang product. Yan. Ang mga gelcoat finish ngayon, nauuso na sa mga malalaking kumpanya. Mga Toyota, Isuzu. Yung mga nag-up, may mga fiberglass na sila, gaya ng dati wala. Kaya ito na ang labanan ngayon pagdating sa pyesa. Gelcoat finish na lahat sila. Wala nang gumagamit ng paint finish ngayon ang malaking kumpanya. Kaya sa molde pa lang, kailangan makinis. Walang mga mark, mark ng wax, mark ng white na yan kasi nakikita yan. Kahit parehong kulay yan, nakikita yan. Mahirap mag-repair. Napakaselan ng mga customer lalo na kapag gelcoat finish. Yan. At napakaselan din mag-repair. Kaya ang pinakamahalaga ay malinis ang ating molde. No scratches. Walang mga pinhole-pinhole ang molde dapat para sa gelcoat finish. Yan. Ito ang bago mag, ah, gagawin natin to bago tayo mag-apply ng gelcoat. Linisin mabuti ang, ang molde para sa magandang pyesa. Yan. Ito ay tips mula kay Ka Fiber T V.